Guys, nakakabit ko na yung baterya ng sasakyan natin. So naka-warranty to. So kinuha ko kanina, tagal bago natin nakuha. So hindi naman siya pinalitan kasi na-discharge lang daw, no. So hindi ko alam, baka may nakabukas na pinto tapos matagal natin hindi na libot ng sakyan kaya na-discharge. So ito yung gagamitin natin sa ano, sa pagsundo sa mga special children. Sana umandar kami. So check natin kung andar. Ay, tumandar ka. Sana andar. Matagal itong hindi na paandar, na-stock up. Kasi pag hindi ito umandar, naku po, paano yun sa ano, sa opening natin? Wow! <laughs> Ay, thank you Lord, umandar. My goodness. Whew, umandar din. Thank you, thank you. Kasi bagong bago yung battery natin guys. So hindi ko siya nagamit to kasi busy busy tayo dun sa bundok sa pagcha-charity. So hindi ko alam kung baka may nakabukas na pinto tapos isang buwan na hindi siya na-check. Kasi may mga bata rito. So na-discharge. So binalik ko dun sa pinagbilan ko sa auto supply. So papalitan naman sana nila yon. So chinek din nila kung papalitan o hindi, o charge o discharge lang pala. So yun, bagong bago kasi yan, kamahal-mahal ng baterya, alam niyo naman. So check natin tong aircon. Check natin kung lumalamig pa kasi pagka ano, mahirap pagka hindi lumalamig, mainit, napakainit ng panahon ngayon. Alright. So guys, abangan nyo yung video na to. Sasakyan ito ng mga special children. Pumunta tayo dun sa ano, sa camping site natin dun sa ano, sa bundok, sa bahay ni Aero Metal Guard Main, Boy Sardinas TV. So yan, update lang. Tuloy na tuloy na tayo, opening tayo, grand opening tayo sa March 6. Abangan nyo guys. Pupunuin natin to ng mga special children na dadalhin dun sa camping site natin para sa birthday ng ating sponsor na si Mami Sharma Marquez, and then opening ng ating camping site para sa mga special children. Alright. Alright, lumalamig pa. Tuloy tayo.